Hello everyone! Para sa video pong ito, tayo po ay magluluto ng sinigang na bangus sa miso. So ito po, bumili po tayo ng isang pirasong bangus. Ayan, napag 8 piraso. Ay, 7 lang po pala. Ayan. Meron din po tayong okra, dahon ng mustasa, kamatis, sibuyas, at bawang sili. At syempre po yung sinigang sa misong powder. Wala po kasi tayong nabiling yung talaga pong miso. Wala pong available sa talipapa. Siguro po sa palengke meron nun. Pero dito po sa binibilhan namin is wala po. Wala po siyang ganun. Kaya yun na lang. Powder na lang yung gagamitin natin. So ayan. Igigisa po natin para po mabango. Wala po akong bawang. Hindi po ako nagbabawang sa mga may sabaw. So, nasa inyo na rin po yun. Nasa inyong panlasa. So, ayan. Lutuin na po natin. Mainit na po yung ating kaserola. Gisa na po natin. Unahin po natin yung ating luya. Ayan, sobrang init. Init po. Yung ating pong sibuyas. Siyempre po yung ating kamatis.
Lagyan na po natin ng sabaw. Ayan. Tansyahin lang po natin. So, ayan. Hindi pa yata. Ayan. Lagyan na po natin yung ating siling green. Ang ating seasoning. At lagyan na rin po natin ng asin. Yan. Takpan po natin at pakuluin po muna natin bago natin ilagay yung ating bangus. So, ayan po, kumukulo na po yung ating tubig. Lagyan na po natin yung ating isda. Ayan. Sabay na din po natin yung ating okra. Ayan. Ayan. So, ayan. Hayaan po natin kumulo ulit. Takpan po natin ulit. Tingnan po natin ulit. So, ayan. Halos luto naman na po yung ating isda. So, ilagay na po natin yung ating sinigang sa miso. Ayan po. Ubusin na po natin tong isang sachet. Masarap po, mas maasim, mas masarap. Ayan.
Yung okra po medyo matigas pa. Takpan natin ulit. So, tikman na po natin bago po natin ilagay yung ating mustasa. Ayan. Naglapot na sa miso. Ayan. Malambot naman na yung okra. Tikman na po natin kung tama na po ba yung alat. Kulang po ng konti sa asin. Pero ang sarap po ng pagkaasim. Maasim po talaga. Ayan. So, sa panghuli, ilagay na po natin yung ating dahon ng mustasa. So, ayan po. Ayan. So, isang kulo na lang po at luto na po. Yan. So, ayan na po. Luto na po yung ating sinigang na bangus sa miso. Yan. Bye-bye po. Thank you.